Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay sasabak na itong si Tanggol sa kanyang unang misyon at kinausap nga siyang mabuti ni Chief Espinas na wag na wag silang papalpak nga nitong si Bubbles dahil ngayon na ang last day na kanilang sinabi nga sa pag-uusap nila nitong si Mr. Reyes na kinakailangan ay mawala na sa mundo itong si Congressman Sevilla, kaya't bilin na bilin itong si Tanggol at si Bubbles sa kanilang misyon. At dito naman ay nag-uusap-usap na ang grupo nga nitong si Bong na malamang na malamang daw si Tanggol na nga ang papalit sa kanilang pwesto. Totoo yon, talagang papalitan na kayo ng mga grupo ni Bong at si Tanggol na nga ang ipapalit dahil puro kayo yabang at puro palpak ang inyong ginagawa. At dito nga ay habang nag-uusap itong si Chief Espinas at si Tanggol ay pinatawad na nga nitong si Chief Espinas si Tanggol sa kanyang nagawang pagkakamali. Ngunit sabi nga dito ni Chief Espinas, tatapatin kita at marami sa iyo ang naiinggit dito at nais kang patayin, kung kaya't mag-iingat ka at maging alerto ka sa bawat galaw mo. Dapat mabilis ang inyong paningin dahil yung mga taong kinalaban mo dito sa loob ng correctional ay babalikan at babalikan kanila. Darating pa rin ang isang pagkakataon na magkakaroon na nga ng isang mas matinding riot pag naging okay na nga ang sitwasyon nitong si Bong at malapit na ring matapos ang eksena ni Bong dito nga sa Batang Quiapo dahil mismong si Tanggol ang kikitil ng kanyang buhay. At dito naman ay ang isa sa mga kasamahan nitong si Chief Espinas ay ang yabang-yabang at makaasta, akala mo naman kung sino. Makita mo lang kung paano magtrabaho si Tanggol, baka ikaw ay matakot at ikaw ang umilag kay Tanggol dahil hindi basta Tanggol lang ang kaharap mo din. Si Tanggol ay isang napakagaling at napakatikas na tao at dito nga ay lumabas na nga itong si Bubbles at si Tanggol at napunta na nga sila sa event na kung saan nga ay nandudoon itong kanilang target na si Congressman Sevilla. Magtagumpay kaya ang kanilang plano na patayin ang buhay nitong ang si Congressman Sevilla kasama si Tanggol? Matuwa kaya si Chief Espinas sa pagbabalik nila sa loob ng correctional dahil naging success at malinis ang kanilang trabaho? And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ Ang Batang Quiapo. And kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!